Nagluluto nga yung asawa ko ng paksiw na danggit. Hinuhugasan na nga ng asawa ko. At hindi ko na pala nabidyohan yung pagpaano linisan. At hiniwa-hiwa na nga ng asawa ko. Yung nabili pala namin na hindi lang danggit kundi pati ano, isdang bato kasi magsasabaw kami ngayon. At kita niyo yung asawa ko, natinik na dahil gigil na gigil siya sa paghiwa ng danggit. Dahil yung ginamit ng itak, mapurol, hindi makatalab masyado dun sa hiniwa niyang danggit. Matapang talaga yung asawa ko. Binabaliwala lang yung tinik ng danggit. Naalala ko dati nung ako'y bata pa, manghibasan kami. Kasi sa ibasanan namin maraming danggit. Pag manguha kami ng danggit sa ibasanan dahil nagtatago lang to sa kalusayan, dun sa damuhan ng ano, hibasanan. E pag matinik kami nitong danggit na to, grabe, sobrang sakit. Yung sakit pa naman niya hanggang kilikili. Meron pa naman kasabihan yung mga matatanda. Pag natinik ka daw ng danggit, ihian mo lang daw, mawawala na yung sakit at hapdi ng tinik ng danggit. Kayo, tanong ko sa inyo, naniwala ba kayo nga makakatanggal ng sakit yung ihi? Comment na lang kayo sa comment section. Balik na nga tayo dito sa niluluto ng asawa ko. Yung asawa ko nagre-ready na ng bawang, sibuyas, luya. Yan yung ilalagay ng asawa ko para sa paksiw na danggit. Hindi ko nga alam bakit nauna yung mga paminta tsaka luya, bawang sa nilulutong danggit ng asawa ko. Ganito pala siya magtimpla at saka niya ilagay yung isdang pinapaksiw niya. Kayo mga kabisaya, ganito din ba kayo magtimpla ng paksiw o inununan kung baga sa Bisaya? Yun ang tawag sa amin pag nagluluto ng paksiw, inununan. Ilalagay na nga ng asawa ko yung suka. Suka yung panimpla niya dito. Itong suka na to ay sukang niyog o sukang tuba kasi galing to sa niyog. Ito yung masarap na ilalagay talaga sa paksiw. Pagkatapos nga timpla ng asawa ko yung lulutuin naming paksiw, nilagay na sa kalan para maluto na. At pagkatapos, niready na nga ng asawa ko yung kumukulong tubig para sa tinola naming isdang bato. Tanglad, sibuyas, tsaka kamatis. At hiniwa-hiwa na nga ng asawa ko yung ampalaya para dun sa paksiw na danggit. Masarap talaga to ilagay sa paksiw na danggit, ampalaya. Ito yung pangdagdag lasa ng paksiw. Yung isda nga pala ay nabibili namin dun sa palengke kasi sinundo ako ng asawa ko sa trabaho ko, kasi yung trabaho ko malapit lang dito sa amin. Nilalakad ko lang kasi. At nilagay na nga ng asawa ko yung isda. Habang binubidyohan ko nga itong niluluto ng asawa ko, ako naman ay napapalunok ng laway. At nilagay na nga ng asawa ko yung ampalaya para sa ating paksiw na danggit. At pagkatapos nga nilagay ng asawa ko yung ampalaya, ito naman inasikaso niya yung paghihimay ng malunggay para sa ating tinola. At nilagay na nga yung siling green at saka malunggay na hinimay ng aking asawang mabutihin. Ito nga, luto na yung niluto ng asawa ko na tinola. Pati pala yung paksiw, luto na rin na mamaya-maya kakain na rin kami. Kung sino man nakaabot ng video na to, paki-follow and share na lang. Maraming salamat. Thank you.